<laughs> Good evening. Good evening mga kapangarap. Welcome back again to my YouTube channel. Grabe, twelve o'clock, twelve o'clock in the midnight. Ako po ay binulabog ng aking kapatid. Dahil dito po siya nakatira sa, sa tabi namin. Dahil siya po ay pinagamit ko kagabi. Naku, paki, pakitulungan nga po kami mga kapangarap kung ito bang beauty products na to ang dahilan o talagang sensitive lang ang kanyang balat kasi hindi talaga siya mahilig gumamit ng mga kung ano-ano mga naglalabas sa mga pampaganda kuno.
Sensitive lang balat ko, kutis ko.
Eh since nainggit sa beauty ko at nakita na ay sobrang ganda ko, <laughs> tinanong ko ano daw pwede niyang gamitin para siya daw ay gumanda rin.
<laughs> Pumuti.
Eh, syempre, pag talaga naman ganito kaganda ang iyong makakaharap, talaga may insecure ka.
Pumuti nga kamo.
<laughs> Eh ngayon, tamang-tama kagabi nandito siya, nagpapahid ako.
<laughs>
<laughs> Nagkataon naman po kagabi, ako yung nagpapahid nga dahil mahihiga na kami. Nakipahid. Tamang-tama naman po. Talagang tamang-tama naman kung kahit na nagtanong ka sa akin kagabi kung meron ako. Wala ako ibibigay dahil ubos na nga. Kabibili ko lang kanina ng isang, naubusan po kasi ako ng beauty products na ginagamit ko. Nakakaisang set pa lang ako. Naging okay naman po sa akin, effective naman. Ngayon bumili po ako sa, sa bayan ng dalawang box para nga hindi na ako maubusan. Eh siya nga po <laughs> yung bumasal ng isang box. Yung bagong bili ko. Yung nagamit ko yung, yung isa kong luma na sinimot-simot ko pa. Dahil nga sayang. Eh ito nga po <laughs> ngayon alas dose binulabog kami din at namamaga ang mukha. <laughs> Ganun na nga itsura na maga pa. <laughs> Sabi ko, sabihin ba namang itsura ko na yung sensitive pa? <laughs> My goodness. Hindi ko akalain. So, kapangarap, uh, comment naman sa baba kung ano yung pwede namin gawin sa kanyang mukha na namamaga.
Talaga na sensitive ako.
Pero nag, ano na po ngayon, umimpis na siya. Eh, gusto ipakikita ko sana sa inyo, kaya nakakatakot eh. <laughs> Dapat pala na-picturean ka para meron kang... Ang kinakatakot ko, baka ito yung nando sa may, ano, kay M J S na nag, namaga din yung mukha niya. Ang sabi eh, naggumamit nga daw ng beauty products. Pero ayon naman sa pag-aaral ng mga ano, mga skin ex, skin ex, expert, hindi naman daw yun sa mga product. Kasi kung product lang, hindi kasama yung buong katawan. Kasi po doon, sumama na yung buong katawan niya. Kinabukasan lang, ang bilis, ang bilis ng ano, ng pagkalat. Eh, yung kanya naman po hindi. Medyo nawawala-wala na nga. Pero kani, kagabi, ganyan, kanina, ano, maga, pa, maga dito mo.
Oo. Kumain nga ng asukal pagdating.
Ah, kumain ka na. Ano ba yan?
Sabi nga ni Pauline, "Mama, namamaga na yung mukha mo."
Oh, ay, mga kapangarap. Pag po ano, pag gusto ko sana sabihin ko ano yung ginamit niya, kaya lang baka, baka makasira sa ano, sa ano niya.
Excuse me po. Ayan. Ah, ayan, dagdag ano lang, dagdag info. Nakalimutan ko po siya magpate, magpa-skin test sana. Di ba ba nakalagay naman sa instruction? Mag-skin test for, ano to, for twenty-four hours. Kung, kung merong reaction yung, ayun, sabi niya dito is, before starting the regimen, perform the allergy spots test. Apply the products to a specific spot on your forearm to initially test for untoward skin reactions. If no reaction occurs within twenty-four hours, you may start with, okay, for extra sensitive skin, a skin allergy test performed by a health professional is highly recommended. Oh, meron naman palang talaga nakalagay. So, hindi po siya nag-skin test. Kasi ako po, hindi rin naman nag-skin test eh. Kasi nga parang naiinip na ako na twenty-four hours pa aantayin ko bago ako gumanda. So, <laughs> hindi ko na pala naiano sa kanya. Kasi nga sa akin naman effective. Eh, since magkapatid kami, baka naman parehas kami ng face. Hindi ko akalain na, na siya pala ay talaga naman, oh, kahit gano'n, itsura, pero kasi akalain mo sa ganyang balat ay sensitive pa.
Sensitive balat ko. <laughs> Aba, akala mo sa akin. Sensitive ang balat kutis ko.
Kasi po kapatid kayo maitim. Akala mo siya anak ng mga negrita. <laughs> Hindi ko maakalain na sensitive pa. Ako nga umubra yung ano eh, sa kanya pa kaya. So ay mga kapangarap, please comment below kung ano po gagawin namin bukas pagising namin. At least meron kaming mababasa na pwede niyang gamutin or or kayo ang magtatanong sa akin kung ano yung product niya para hindi na kayo gumamit. <laughs> Yan, paano mga kapangarap? Good night everyone. Thank you. God bless. Tignan mo nga muna. Magpakita. <laughs> Pakita kita. <laughs> Wag na mga kapangarap. August. Tingnan ko nga. Pakita na nga kita.
Ay.
Ito mga kapapakita na naman da kayo ha. Huwag kayo matatakot. Di mo, ayan oh.
Oh.
Oh, di ba mga kapangarap? Akala niyo ba yung ganyang mukha eh? Ito yung namagayo dito yung ilong niya oh.
Kaya nga.
Ayan.
Diba?
Oh, mag uh, payat lang po yung ano niya, pero ito niya lumaki. Yan mga kapangarap. Nakita niyo na. <laughs> Next na lang po yung product na ginamit ko. Comment kayo kung gusto niyo malaman ko ano yung product na yan. God bless everyone. Thank you for watching.